Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingap Rab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Welcome back sa ating munting channel. Huwag sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang idol kong si Kuya Jomar. O ang Jomcar, of course ang nag-iisang si Carla. Noong nagkaroon ng Jomcar sa Kalingap ay doon na po ako nagsisimulang nakasubaybay, lalong-lalo na sa Jomcar. May gusto lang akong liwanagin at sa aking mga subscribers. At klarohin na rin, dahil bago pa mag-isang taon ang Jomcar ay bumisita ang Team Kalingap sa bahay ni Kuya Jomar sa Naga. Andoon lahat sila, pati mismo si Carla ay sumama, at ang Kuya Rab ng Kalingap andoon rin. May ginawa na po ako noon na reaction video sa bahay ni Kuya Jomar at ang pagkikita mismo ng ina ni Kuya Jomar at si Carla. Ang dami kasi nakakomment sa bahay na yun na hindi daw yun bahay ni Kuya Jomar at hindi daw rin niya nanay ang sumalubong sa Kalingap team na bumisita that time, kaya ako rin medyo naguguluhan kung sino ba talaga ang nanay ni Kuya Jomar, yung nasa malaking bahay ba? Sabi kasi sa comment doon sa video, tita daw niyo yun at hindi ang nanay niya. Alam ko at tayong lahat na bihira lang isama ni Kuya Jomar sa kanyang mga vlog ang kanyang pamilya, lalo na ng kanyang nanay, kaya ginawa ko itong video para kayo lahat ay mag-comment kung alin doon ang nanay talaga ni Kuya Jomar. Salamat sa inyong suporta sa aking munting channel, suportahan lang po natin palagi ang Jomcar, at ang Kalingap team lalo na si Kuya Rab. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Maraming salamat, God bless everyone, bye!